Magandang Sabado ng hapon mga kamabuhay para sa ating M R J W Newsbreak. Ako po si Stephen Saraspe Perez. Tampulan ng Batikos Online mula sa mga eighteen ang isang artikulo ng The Daily Tribune na nagsasabing di umano'y si S B nineteen leader Pablo ay mayroon ng non-showbiz girlfriend. Base kasi sa mismong artikulo ng pahayagan ay isa umanong unimpeachable source ang nagtimbre sa kanila na si Pablo na tubong Imus Cavite ay mayroon ng nagpapatibok ng kanyang puso. Pero ang depensa ng mga eighteen, sinakripisyo lang umano ng Tribune ang kanilang journalistic ethics at nagtiwala lamang sila sa isang unimpeachable source kuno upang ilabas ang anumang pribadong aspeto ng kanilang hinahangaang artista. Ayon pa sa mga eighteen, questionable ang kredibilidad ng artikulo dahil walang direktang pahayag si S B nineteen Pablo maski ang one Z Entertainment kung siya nga ba talaga ay mayroon ng relationship o di kaya naman ay, uh, babaeng nagpapatibok ng kanyang puso. Kaya nakakadismaya umano para sa mga eighteen na yurak-yurakan na lamang ng isang entertainment reporter kuno tulad ng nat-, nasabing segment ng The Daily Tribune ang, uh, pribadong buhay ng kanilang iniidolong artista. Magpahanggang ngayong Sabado mga kamabuhay ay wala pang formal na sagot ang Tribune ukol sa batikos na natatanggap nila mula sa mga eighteen. Puntos naman ng, uh, malakas na fandom na ito ng Mahalima, dapat ay, uh, tumulay ng maayos sa alambre ang mga entertainment reporters, lalo na't sila mismo sa buong fandom ang naghahangad na ng accountability kung talaga nga bang mayroon o wala ngang non-showbiz girlfriend si Pablo. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media platforms. Facebook dot com slash Mabuhay Radio Japan Worldwide, aming YouTube channel Mabuhay Radio Japan Worldwide, aming pong Twitter or X account at M R J W News, gayon din po ang aming TikTok account at Japan Mabuhay Radio, at official website po namin at w w w dot mabuhay radio japan worldwide dot com. Para sa Mabuhay Radio News na walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number two, Stephen Saraspe Perez.